Naniniwala ang political strategist ni si Malou Tiquia na dapat sagutin ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga isyong pinupukol sa presidente. Kasunod na rito ng akusasyon ng vlogger na si Maharlika na gumagamit umano ang Pangulo ng iligal na droga. Para kay Tiquia, mahirap para sa administrasyon ni Marcos na makabuo ng magandang imahe kung patuloy na may sumisira ng tiwala sa publiko. Kaya nararapat lamang na sagutin ito ng Malakanyang upang hindi na ito lumaki pa.
Ginagawa kasi ni Maharlika is a trust issue. Pinagkakatiwalaan mo pa ba itong leader na ito? Kasi nagsimula, ang sabi, nabudol. O, ang dami nag-agree dyan. Ang dami kong kaibigan na nagsabi, "Ay, Malu, nabudol nga yata tayo." Sabi ko, "Ay, hindi, hindi naman yan ang binoto ko." I mean, everyone now is saying, dapat ang binoto ko ang pinanalo, di ba?
May ganon.
I mean, everybody is trying to reconsider things. And that is the effectiveness of one Maharlika.